Ayo da kay, ayo da ka. Pagpuyo mo. Ala, pagpuyo mo ba kay Madam Agmo? Ah.
Tapos, ay, si
Ah, nanggara lagi ni sila. Pagpuyo mo ba?
Uy, ayaw. Ayaw.
Uy, ayo masig payong da. Malirin kay may uwan. Iuli na to.
Wa man kita ikaw.
So nagdula-dula ang mga bata, si Upaw, si Arami, si Yana, at si Malirin. Nagduwa sila ng aswang-aswangan. <laughs> Okay, sa may taya. Kinsa may nabagot?
Balik kita.
And yung alaga ko guys ay busy po siya sa iyang.
Sige. Sige.
Hoy, ayo da kay lapok. Dali mo nga ri. Pauline. Dali nga ri, Pau. Dali nga ri kay 1 o ay lapok diha. Pauline.
Magimasa pa kayo hugaw.
Wa man ay hugaw. No.
Tanawa gud.
Wa pa man ay hugaw.
Naa.
Ah, wa man ay hugaw. Hoy, Paulina, og na mo diha. Dali na mo kay mga na ta sa kalsada. Nanaka pa man sila oy.
Bala ka, yala. Ay, na lang sa kalsada. Manguha na gusto.
So mga tumi karon guys sa may kalsada. Uy, nana po na siya portahan oh. Nana siya portahan diri sa may likod. Sa pikas, wala pa. Wala pa ba? Wala pa. Pero ang CR na portahan. Uy, pagtarong gud mo diha man.
Manguha na gusto, my leg. Tara. Tara. Dali na.